Ito naman yung kabuang looks ni Rusi Ultra one two five. So ito yung harapan niya. Tapos yung side niya naman ganito. So andito tayo sa Rusi Kalilangan Bukidnon Branch mga idol, no, para dito sa Rusi Ultra one two five nila. Kakarating lang nito nung nakaraang linggo, kaya uh, gagawa natin ng full review ang motor na to. Ikutan natin side by side sa harapan hanggang sa likuran niya. So tingnan natin kung anong merong features or specs na nilagay dito si Rusi at alamin na rin natin kung magkano ang motor na to ngayong month. Magkano yung cash niya, yung down, tapos yung monthly installment niya mula sa one year, two years, tsaka sa three years. Kung malapit ka lang dito sa Kalilangan Bukidnon at naghahanap ka ng Rusi Ultra one two five na bagong dating ni Rusi, no, mga idol, no, available na siya dito. Napakarami nilang stocks ng Rusi Ultra one two five. So ito yung harapang bahagi ni Rusi Ultra one two five. Unang tingin pa lang, napaka-aggressive niya tingnan. So ganda ng pagkagawa dito sa Rusi Ultra na to. Uh, head niya, naka-glossy yan dito, yellow green. Tapos makikita natin yung pangalan ni Euro three dito. So ang ganda, nawala yung pangalan dito ni Rusi sticker. Tapos makikita mo yung pangalan ni Rusi, no? Nandito siya. At so good thing dito, no, pagdating dito sa headlight niya, naka-L E D yan. Maging high beam, low beam niya, astig niya dito. Ayan, no, makikita mo dito. So napaka-astig niya talaga tingnan. Dito naman makikita natin yung signal lights niya, naka-L E D tapos flexible. Bullet type din siya. Tapos meron dito nakahalo na kulay black. Tapos gray sa ilalim. So ang ganda ng pagka-color combination nito. Pagdating sa fender niya, ganun din yung kulay. So same ng kulay. Tapos ito ay naka-glossy siya. Ito yung sticker ni Rusi. Pagdating sa suspension niya, ganun din, naka-traditional suspension siya. So matibay na rin ito. Maganda siya kasi nga meron na siyang rubber boots dito na nakalagay para hindi basta-bastang madumihan yung suspension niya or telescopic suspension niya sa harapan. So nakikita natin dito yung pangalan ni Rusi na nakaukit na siya sa ilalim, no? Dito sa suspension niya. Tapos may naka-pickle disc brake siya or nakapabilog yung disc brake niya dito. Pagdating sa kanyang mags, hindi na siya naka-two-tone color. So isang kulay lang siya na kulay black. Pagdating naman sa gulong niya, sa size nito is ganun din, two point five zero by seventeen standard at napakadaling hanapin after market. So ito naman yung nakalagay dito, ito naman yung naka-decals niya. So pangalan lang ni Rusi na kulay white, tapos naka-black siya dito na combination. Tapos yung kanyang displacement na one two five is na dito nakalagay. Naka-gray na siya dito. So ganyan lang siya mga idol, no? Napakaganda ng pagkagawa. Tapos meron siyang butas-butas dito, oh. Good for aerodynamics. Dito naman white. Ayan. So, yung pangalan ni Ultra, tapos dito naman yung Sports. So dito bandang bahagi na to, naka-matte siya dito, no mga idol, no? Ayan, oh, matte black dito, ayan, matte. Tapos dito mga glossy na. Kasi alam naman natin ditong bandang part na to is madaling magasgasan naman talaga. At may guard na rin yung kanyang makina, no? Still lang yung guard niya pero may bakal naman siya na suporta dito sa ilalim. So napakaganda niyan mga idol. Tapos pagdating dito sa shifting niya, so ganun din, naka four speed manual. Apakan ng driver, ganun din, nakaguma siya o naka-rubber. At wala rin siyang safety features na nakalagay dito sa kanyang side stand. Iba na dito mga idol, no? Yung apakan ng kanyang angkas, naka-chrome na siya, ayan. Tapos uh, kapit na kapit yung sapatos mo dito, yung tsinelas mo or kahit paa mo dito, uh, kapit na kapit kapag dito mo sinampa. Tapos may guard na siya dito mga idol, no? Ayan, no?
Color niya parang uniform ng sundalo mga idol, no? So ang ganda. Pagdating sa suspension niya sa likod, so ganun din, naka coil spring kabilaan, dalawa yan. Tapos mayroon siyang plastic sa kanyang uh, chin, mayroon siyang cover, no, na hindi basta-basta madumihan. Sa size ng gulong niya dito sa likod, no, mas malaki ito ng konti compare dito sa harapan. So two point seven five by seventeen standard at napakadaling hanapin after market. So dating naman sa braking system niya dito sa likuran, mechanical drum brake. So kahit mechanical drum brake, kapit ang preno nito or stopping power niya kapag uh, inayos mo lang sa paghihigpit. So dito naman sa muffler niya, meron din siyang cover na hindi mapapaso yung angkas mo. Kahit nga ikaw dito, hindi ka basta-basta mapapaso. At pagdating naman dito sa part na to, ganun din, naka-chrome yung kanyang apakan at meron siyang guard dito. So hindi basta-basta papasok yung paa mo, no, doon sa bandang gulong. Yung decals niya dito, so magka-press lang sila kung ano yung decals sa kabila, same din dito. So meron ditong dilaw na glossy, makikita natin yung pangalan niya, Ultra na naka-black at sports na kulay red. Meron na rin siyang gray dito mga idol, no? Ayan. Tapos naka-white na to lahat dito na glossy. So pagdating dito, naka-matte black siya. So ayan. So ang ganda ng pagka combination, no, mga idol, no? Ayan, no. Tapos ganito siya. Meron siyang kickstart na back up. So maliban sa kickstart, meron din siyang electric start. Pagdating naman sa likuran niya, meron siyang reflector. Ayan. Tapos ang ganda ng kanyang taillight mga idol, no? Ayan, oh, taillight niya, napakaastig. So ito yung taillight niya na kulay pula, naka L E D yan. Maging yung signal lights niya, ito, L E D yan. At pagdating dito sa grab bar niya sa likod, so ka matte black. Pagdating naman sa under seat storage capacity niya, so ganito yung sa loob niya. So ayan mga idol, no? So, pwedeng pwede ka maglagay dito ng uh, personal belongings mo, mga cellphones ng motor, pwedeng pwede dito. Yung helmet, hindi kasya mga idol, no? Kasi hindi naman mas malaki yung helmet. So pagdating naman sa upuan niya, sa driver side, dito naman sa angkas niya. So makapal siya mga idol, no? Kaya goods na goods ito sa long ride na hindi ka basta-bastang mangangawit kapag gusto mo ng long ride. At dito sa harapan niya, meron siyang butas-butas yan mga idol, no? Good for aerodynamics yan. So lusutan ng hangin. So papasok yung hangin dito banda, lulusot lang siya dito banda. At pagdating naman sa ignition key niya, naka-traditional key siya mga idol. Pagdating sa meter panel niya, so good thing mga idol, no? Naka-digital na siya. Pagdating sa kanyang mga buttons dito, no, sa kandang kanan, so makikita natin yung headlight on. Tapos high beam, low beam. So turn signal lights, left and right, busina or horn. Tapos yung choke niya naman nandito. Tapos sa kabila, dito sa kanan, makikita natin dito yung electric start niya. Kung sa electric start, meron siyang kick start na uh, back up. Kung interesado ka dito sa Rusi Ultra one two five nila mga idol, no, meron siyang price na umaabot ng fifty-three thousand pesos. Yung sa down niya naman is two thousand. Yung one year is five thousand two hundred fifty, three years na two thousand five hundred fifty. So may rebates ito na three hundred pesos basta updated ka magbayad. So ano pang hinihintay mo kung naghahanap ka ng Rusi Ultra one two five? Andito lang yan sa Rusi Kalilangan Bukidnon Branch.